Hello ka-O F W! Today, pag-uusapan natin ang katotohanan sa buhay ng O F W. Ano ba ang katotohanan at katayuan ng isang O F W sa loob ng bansang kanyang pinagtatrabahuan? Ang akala kasi ng iba, porket nasa ibang bansa, uh, matiwasay ang buhay at maraming pera. Kaya heto yung katotohanan sa buhay ng O F W. Unang-una dyan, malakas ang loob ng O F W. Kung hindi ba naman siya malakas ang loob, susuungin niya yung bansang hindi niya alam kung ano yung dadatnan, dadatnan niya. Banyagang bansa, banyagang tao, banyagang mga salita, at banyagang kultura. Ang lakas lang ng loob ng O F W kapag hindi ka magkaintindihan ng amo, pinipilit mong iniintindi kahit mali-mali yung grammar ng amo. Ang lakas ng loob ng O F W kahit bawal, ginagawa niya. Kasi dito sa bansang Israel, bawal ang part-time, pero maraming gumagawa ng ganito kasi nga pandagdag income. Pangat, pangalawa naman, kinakaya kahit um, gaano kahirap. May mga bansa kasi na biktima ang mga O F W ng domestic violence. Sinasaktan sila, hindi sila pinapakain, uh, minsan hindi sapat yung tulog, pero kinakaya nila para sa pamilya, para may maipadala. Hindi nila sinasabi sa kanilang mga pamilya kung ano yung sitwasyon nila sa kanilang trabaho. Ang pangatlo, pinipilit maging masaya ng mga O F W. Nakikita kasi nila yung mga pinupost natin sa social media na tayo ay masayang namamasyal. Sinusulit lang natin yung ating day off kasi yun lang ang paraan natin para maibsan yung lungkot, para mawala yung homesick. Kasi pagbalik natin sa trabaho, panibagong hamon na naman ang buhay ng isang O F W. Malungkot ang buhay ng isang O F W. Malayo sa pamilya, lalo na sa mga anak. Wala ka sa kanilang paglaki at wala silang memories noong bata sila na kasama ka. Kaya yung mga naiinggit sa mga O F W na ang akala nyo eh, ang sarap ng buhay namin dahil nakakapundar kami. Di nyo alam kung ano yung sakripisyong ginag- ginagawa namin para umasenso, para magkaroon ng magandang buhay ang aming pamilya. I-try nyong mag-abroad para malaman nyo kung ano yung katotohanan ng buhay ng isang O F W. Yun lang, kung nagustuhan nyo po ang aking video, paki-like po ito and subscribe na rin po sa aking channel. Maraming salamat. God bless.